Yun. Nag-i-snow na. Yan na. Balik na naman tayo sa ano, sa winter. Pero feeling ko last na to. April twenty-two na eh. April twenty-two na ba? Ay. Basta April ano lang. <laughs> Tara. Pero hindi masyado yatang marami dito kaysa sa, sa Cal kaysa sa Calgary, di ba? Yung nakita ko sa Calgary, ano eh, makapal eh. Pasok na naman tayo. Ayan, mamaya na lang uli.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Grabe yung daan, no? May kasamang hangin. Kahapon, at, kahapon pa tong hangin na to eh. Naunahan ako ng bus ngayon, ah. Yun, oh. Ang hirap ah. Parang ka nagda-drive sa ulap, di ba? Ayan, dito na tayo sa trabaho. Ano? eight hours na naman. Pagka walang masyadong trabaho, under time. <laughs> Yun ang ano eh. Gusto ko pag may Uber ako, nakakapag under time ako. Ayan. May panapal. Pagka tinamad. Pag tinamad. Ayun. Ba, parang walang masyadong pumasok ngayon. Maluwag ang parking. Yun. Tara. Oh, magtutuloy-tuloy ito ah.
Waiting tayo sa interview natin. Si Dylan, oh. Agang kumain, ah. Kakaluto lang yan. <laughs> Pagkatapos kong ano ah, sa interview ah, kain na tayo ah. Kakain ka uli, Dylan, mamaya. Oh, dalawa. <laughs> Ayan.
Pero naubos na baon niya.
Oh, naubos yung kanin niya lahat. Grabe ah. Talagang tao na ah. <laughs> Lalo na ano sa sa ano to eh, sa next school year, grade one na yan. Whole day na, <laughs> no? Buong isang linggo na ano, na may pasok.
Hindi na siya magtatanong.
Ay, hindi pala, whole week na, whole week. Kasi whole day naman talaga sila ngayon. Ayan.
Hindi na siya magtatanong kung may pasok siya o wala.
Oo, kompleto na. Ayan, oh.
Maboboard ka na naman sa...
Naboboard na. Nanonood siya ng ano niya ngayon lang nakahawak yan. Ayan yung snow. Diba?
Ito, puno na.
Matutunaw naman yan. Sa Sabado daw, tunaw na yan. Ayan, oh. Humu huling hirit yan. May mga ano na nga dito, oh, patubo na yung dahon, di ba? Ayan, oh.
Wala, kaunti lang na. Snow na.
Hmm. Hindi katulad sa Calgary, no? Nakita namin yung post nila, ano eh, yung sa Team Suliman din. Ang haba eh. Ang dami. Tsaka kila, ano, kila Alwin Emma. Kapal nun sa kanila. Pero natunaw na rin yata. Yan, ito sa amin. Baka ano, mga ilang araw, tigil na rin yan. Tunaw yan, tunaw. Yan. Waiting lang ako. five thirty yung usapan namin eh. six thirty tapos. Yan, nakaluto na ako ng Unli gravy. May nagsawsaw na dito. Unli yan ha. Oh, isang ano yan, mangkok ko. Tapos chicken. Tapos adobo. Tapos yung paborito namin. Yung adobo, ano yan, recycle. Tira yan eh. Inadobo ko uli. <laughs> Tapos eto. Eto ang pinaka-paborito namin sa lahat. Yung natutunan ko luto sa lola ko. Sa ano eh, Tarlac sila. Yan. San Raimundo, Tarlac. Hindi ko alam kung anong pangalan nito, pero napakasarap nito. Yan. Manok. Tapos kamote. Ano ba to? Ampalaya. Kamatis. Yun, igigisa lang. Try nyo. Medyo masarap. Tapos paminta, yun, asin yan. Ayan. Sarap yan. Minutes, five minutes pa. Naka Tim Hortons pa itong isa. Kakasundo ko lang dyan, alas singko. <laughs> Hindi lang. Eh, pinapa, ayan yung bagong ano, pinapanood niya. Ayan. Game ba yan?
Ano yan eh, parang ano?
Di lang may pizza na sa ano, Tim Hortons.
Oo, meron na palang ano, pizza sa Tim Hortons pero maliit lang. Tapos mahal. <laughs>
Siniraan.
eight dollars.
Ay, masarap ang tinapay nun.
Oh? O di magdala ka para... Ay, natikman na na pala namin pero magdala ka ng malaki para matikman talaga natin.
Ano mong dala? Hindi yun libre.
<laughs> O mga taga Teams dyan, baka naman.
Donut lang.
Ayan. Ito pala, Teams pala to. <laughs> Ayan, bagong ano.
Sabi ko nga, oy, may experience na ako sa ano, sa paggawa ng pizza.
Sa paggawa ng pizza.
Pwede na ako sa Pizza Hut.
Pwede ka na mag-apply sa ano, Pizza, Domino's, di ba? Okay. Ayan. Ready na ako. Interview na. Interview.
Yan is thirty.
Ayan. Tingnan nyo naman ang gulo. Si Lian. Yan, tapos nang kumain. Doon dalawa. May mga part two, part seven pa. <laughs>
Ito na nagpapapak.
Namamapak na lang. Ayan o, lakas ng snow oh. Kaya napablog kami. Para makita nyo. Ayan o, fluffy siya. Ayan ang magandang snow. Pero yan yung maraming snow na papalahin. <laughs> Pag ganyan. Makapal.
Parang tuyo-tuyo siguro na magbukas, no?
Hmm.
Ngayon lang nagganyan na. Kahapon pa yung natutunan.
Mapupuno na naman yung driveway nito. Lalaki eh, no?
Mm.
Lalaki ng ano nyo. Ayan.
Pero less na yan.
Oh, last na to. Wala na to.
Hmm.
Huling hirit na din.
Ang susunod dyan yung mga ano na, dahon.
Hmm. May dahon na yung ano eh. Mga puno. Ayan, oh, patubo na.
Uulan naman na ng uulan.
Oh, yan. Pagkatapos ng ganyan, uulan para tumubo yung mga halaman.
Yung drama.
Yun. Ganun yan. Kaya yun. Oh, maghugas na kayo ng pinggan.
Ako lang sa ate.
Linis na, linis.
Si Leah na naghugas.
Si Lian, maghugas?
Yung sa ate niya sa gabi.
Ah, si ate ang gabi. Meron silang ano eh. Ano ba to? Ah, toka-toka. Ayan. Sino mag-ayos ng lamesa?
Si Dylan.
Si Dave? Ikaw, Dave? Ayan.
Hindi, ang oras ako.
Ah, magwawalis ka. Si Dylan, anong gagawin?
Ano?
I don't know.
Natigil ka na rin.
Manggugulo. Maliit pa daw siya. Okay? <laughs> Yun. Kapal, no? Kunin ko yung tinago namin pala. Tinago ko na eh. Kukunin naman uli. <laughs> Dami. Ay, nabasag na, nabiyak na oh. Nag-crack. Sa lamig. Yari ang aquarium. Wala na. Hindi na pwede. Tapon na. Yun lang. Nag-crack. Ang gulo dito. Matinding spring cleaning ang gagawin. Dito yung mga pale. Tingnan mo, ano. Nilagyan pa ng ganun, di naman sinara agad. <laughs> Ayan oh, dami ko pang lilinisin. Pipira-pirasuhin ko yan. Tapos itatapon. Ayan na. Kala ko retired na tong pala na to. Pala pa rin pala. <laughs> Pero madali lang namang ano yan, matunaw. Sa Sabado wala na to. Tunaw na. Grabe ang laglag eh, no? Yun, magagamit natin yung nakuha natin sa regalo sa company. Yun, oh. Yung luma, wag muna. Mahaba to eh, oh. Oh, di ba? Oh, galing ah. Bago. Hmm. Biyahe tayong Uber. Kaya linisin muna natin to. Para pag tumunog, hindi na ako maglilinis mamaya. Konti na lang, di ba? Tingnan natin kung malakas ngayon. Kasi may snow. Tsaka may wing night dyan eh. Yung tinatawag dito yung wing night, yung parang naka fifty percent yung wings nila. Kumaga thirteen dollars isang order, ngayon six ninety-nine na lang. Dito sa bar na malapit sa amin. Kaya sa tingin ko magkakaroon ako ng pasahero. Mm. Parang <laughs> nalalagyan din naman eh. Pero at least nabawasan. Di ba? Yun.
Para mamaya, konti na lang. Spaghetti, tapos spot Pinoy. Gandang kombinasyon, di ba? Ayan. Tingnan mo yung tsura ko. Tingnan mo yung tsura ko dyan. Lagi na lang namamaga yung mata ko. <laughs> Kasi bago kami mag-interview, nakakaano eh, nakakatulog ako. Tulog muna ako, iidlip. Ayan. Kain tayo. Dave, kumain ka ng spaghetti? Yun. Sensya na, malakas ang sound sa... <laughs> Yun. Kain tayo habang nanonood. Spot Pinoy. Yung, dito kami sa Uncle Winners. Tagal na namin hindi nakabalik dito. Ititignan lang kami. Baka may binibenta silang mga ano, lamesa. Ayan. Pag nagla-live kasi kami, di ba? Tapos may ini-interview. Minsan nasasala ako. Lakas ang hangin, sorry. Nasasala ako eh. Kaya ngayon, magagawa na ako ng ano sa kwarto namin. Ayan, sa kwarto. Para mas maayos yung ano, pag-i-interview tsaka live namin. Yan kay Dylan. No? <laughs> Paikot-ikot siya.
Kasi bato doon.
Oh, di ba bato dun sa likod natin? Paikot-ikot siya dun. Magkano yung ganyan? Pag mayaman yata.
Ito.
<laughs> Magkano?
Oh, ito. Hindi ko alam. Hindi ko makita yung price. Ito, one thousand ninety-nine maganda.
Ayan. Ah, one thousand. Mahal din, no?
Hindi, bato. Nasa ano
Ay, iba yung tsura. Wala. Yung kay Dylan, no? <laughs> Kulit eh, no? Dami ngayong bago. Shoutout sa mga subscriber natin dito. Sama ko sana sila sa ano, vlog eh. Eh, nagtatrabaho sila eh. <laughs> Nakakahiya. Ito, mami, oh. Storage, oh. Ito yung sinasabi ko kay ano eh. Nagtanong si A eh. Ang sabitan daw tsaka ano, lagay ng sapatos. Ayun, oh. Sabi, ano lang to, lagayan lang. Dami dito, oh. Punta kayo dito sa Uncle Winners. Yun. Hanapin lang, hanapin nyo lang yung mga Pilipino dito, mababait. Maayos sila. Kausap. Yan. Bigyan nila kayo ng ano, mga, mga suggestion. Hindi discount ah. <laughs> Wala kasing discount dito eh. Discounted na to eh. Yung cabinet to. Hmm. Ayun, yung table. Tinitignan ko. Magkano to? Oh, eighty-nine. Pwede na, eighty-nine. Hmm. Ito isa. seventy-nine. Ah, seventy-nine pala oh.
Ayan o, mga buo na. Ito maganda. Sabitan tsaka ano, shurak.
Para saan?
Mm-hmm. Tara, doon tayo sa iba. Ayan, nakausap natin isang kaibigan natin yan. Limang load na daw sila.
May bulaklak po. Para dun sa ano.
Oo nga, no? sixty.
Dun sa ano natin.
Ayun, ano ba yung sinabi ko? Limang load na daw sila sa isang araw. Grabe, no? Ang dami nilang paninda ngayon, no?
Ibig sabihin, lumalakas na.
Malakas talaga to. Lumalakas na. Ayan. Ang dami dito, eh, no? Ang dami nyo mabibili dito. Uncle Winners lang, ah. Tapos pag pumunta kayo dito, sabihin nyo, napanood nyo sa Carino Family. Meron kayong libreng ano, hello.
Intensive.
<laughs> Meron kayong tips. Di ba? Titips kayo ng ano, ng mga Pinoy dito na kung ano yung magandang produkto. Di ba? Mababait, mababait sila. Ano yan? Shawarma ko, ano? Doner? Ano yan?
After.
May giniling nga si, anong paggawa ng ano, longganisa, mami, oh. Ayun, oh, sausage peeler. May pang ano po, oh. Giling. Dami eh.
Malinis sila, oh.
Ah, ito yung gusto ko, mami. Yung nga lang malaki masyado. Ito, oh, yung sa french fries. Mami.
Oh,
Yung igaganon mo lang, oh, magaganon na.
okay.
ninety-five.
Kaya
<laughs> Gusto ko yun eh. <laughs> Cool.
Ito, pang social na.
Na crusher shave ice cream sa summer, no? Ay, oo nga, no, sa ano, sa camping.
Hindi ka na magtatanong. Eh, meron na tayo. Tadalawa na nga yun.
<laughs> Ang dami paninda dito eh, no? Ay, ito yung ano, kila Nelo and Patrash. Naalala niyo yun? Nanonood ako na ni Nelo. Yung lagay niya ng ano, gatas. Oo. Mag-comment dyan yung mga nakapanood ng Nelo at Patrash, ha. Ayan. Comment kayo. Bigyan ko kay t-shirt ng Spot Pinoy. <laughs> Charot. <laughs> Ayan. Ang dami nilang paninda, no? Nakakatawa eh. No? Nasa yung washing machine daw nila sinasabi, yung ano, yung ano ba to? Por, ano, portable na pang apartment. May nagtimbre sa amin eh. Meron sila. one ninety-nine.
Oo, di ba four hundred to sa ano?
Oo. Kaya-kaya ako niyan?
Hindi pa, bawal nga sa'yo.
<laughs> Bawal sa akin.
Ang laki.
Mababa, no?
Kaya nga pambata nga. Pwede
<laughs>
Ano ba ito? Tinanggal nila yung mga upuan.
Oo, para hindi bike. Binike mo kasi dati, <laughs> di ba? Ayan, oh. Grabe, di oh. Grabe, di ba? Ang dami, no? Ito, oh. Ganda to. Pag may garahe kayo. Lagayan, no? Mga tools. Ang laki, eh, no? Ang dami lang paninda. Ayun, try nyo pumunta dito. Baka may mabili kayo. Ito, solar panel. Ang kulit, oh. May wheelbarrow pa. Ah, pang ano, no? Snow sweeper. Saan yung washing machine na sinasabi? May nakapagsabi lang sa aming Pinoy, eh. Hmm. Dami, di ba? Para siyang ano, surplasan sa raon, no? No, mami, no? Para ka na sa raon. Gumugulong, oh. Ito, ito. Yan, oh. Oh, di ba? Parang Pilipinas style. Pwede nga apartment, no?
Oh.
Pang apartment. Ayan, oh. Magkano? two fifty-nine point nine five. Diba? Yun. Kala ko yung ano, yung maliit talaga, no? Yung meron pang maliit ang hanap namin. Parang ano lang, pang dalawa, tatlo, tatlong damit, no? Split type aircon ng kulit, oh. Ayun, no, barbecue, ano? Mababa.
Ano, may pausukan sila.
Ay, oo nga, no? one nineteen. Dami talaga, ano? Please do not open package and boxes. Yun. May rules sila.
Panalo eh.
Oo nga, no? Parang ano, no? Angkla. Yung anchor.
Ano ba?
Ano yan?
No, pwede ka naman din ano.
Hmm.
Sundalo sa...
Ito pa, megaphone, no? <laughs> May megaphone. Ang kulit ng mga...
Sa ano yan? Sa camping.
Sa camping. Kakain na! <laughs> Tent. Pop-up tent, sabi niya.
Camping mosquito screen.
Hmm.
Ito naman.
Ha?
Ang aga naman bumili.
Para meron ka na. Babalik ka pa ba dito? <laughs> Mga laruan to.
Wala naman lamok.
Oh.
Malamig.
Mga laruan. Doon tayo sa kabila. Laruan yan.
Ano kaya mahirap?
Laruan yan, yo. Piano yan. Bigyan mo kay Dylan yan, oh. May mic pa. <laughs> Oh, di ba?
May mga panregalo din pala dito eh. Dito yung mga ano dati, yung mga pangarap ko nung bata ko. May mga ganyan yan, no? Yung mga R C. Pupunta pa kami ng ano, ng, isa ba yun?
Ito oh.
Sa Makati. Para lang tumingin ng mga R C ganyan. Wala lang, titig-, titignan lang, hindi naman makabili. <laughs> Mattress frame.
one thousand ah. one thousand price naman ito.
one thousand? Oo ano, one thousand. Ah, yung ano, inflatable.
Pa-birthday.
Bouncer, oo. Maganda rin ang ganyan, no? Paparkilahan mo, no? Problema kasi pag nabutas, babayaran kaya nila yun?
May folding na din sila.
Ayun nga, may mga ano nga, oh. Parang Amazon nga to, no?
Mm.
Ayun, oh.
Pero magbubuo no, Amazon mo.
Hmm, parang mga Amazon style. Ayun, may mga hydroponic pa. Hydroponic grow. Hmm, parang Amazon nga to. Ayun, oh, grow light. Para ka naglalakad sa ano, tunay na Amazon. <laughs> Parang ganun. Ang dami kong anik-anik yung mga dito. Hmm. Kung ano-ano. Dog playpen. Ayun, oh, may pang swimming pool. Oh, ang dami, oh. Yun. Dito na kami sa Costco ni Lani. Yan, may bibilin lang kami, kulang naming ilaw. Yan, ito. Bumili na kami ng tatlo nito eh. Oh, dalawa pa, mami.
Dalawa?
Oh, kasi mm, baka magkulang eh. Pwede naman isoli, di ba, pag sobra. <laughs> Ah, okay. Baka mabitin tayo pag inayos natin eh. At least meron ng dalawa. Soli na lang. Ayan oh. Organic live blue. Tahong. Dalawa. bente. Sabi ko hindi ako magbablog eh. <laughs> Napablog tuloy. Galing oh. Galing pay. Lutuin natin mamaya yung isa. Yun yun. Tignan yun. Daming tao no. Ayan oh. Daming tao. <laughs> Yan. Sabi ko hindi talaga ako magbablog eh. <laughs> Tignan nyo naman. Oh. Nadiin na naman. Nadiin. Ito na yung ano. Dadating na ba yung carbon tax? <laughs> May carbon tax eh. Yan.
Kailangan super sleep.
Ano? Super sleep. Suntukin na lang kita para mabilis ka makatulog. Hindi, ano, nagbumili lang kami si... Bumili kami nung ano, ito, fiber. Eh, ubos na eh, no? Dalawa kami umiinom ni Lani. Ayan. Tapos, eto, subukan namin yung collagen. Pang ano daw yan eh. Mata- matatanggal daw yung wrinkles. Nakasale kasi. <laughs> Subok, subok lang.
Pag hindi gumana yung
Pag hindi gumana, magrereklamo natin.